Hello, mga negosyante <laughs> o nangangarap na mag-invest sa Pilipinas. So, pag-usapan natin, mga kaberks, yung investment sa Pilipinas about sa Condotel. So, pero bago natin na pag-usapan yon, alamin muna natin yung magkano yung kaya nating ibayad or yung monthly payment na kaya nating ibayad or masustain yung pagbabayad doon sa Condotel na gusto natin. So, ano bang beneficial? Bakit magandang mag-invest sa Condotel? So, ang madaling sample nito, mga kaberks, eh Marriott. Kung alam nyo yung Marriott na hotel, malaking company siya. Marami siya sa iba-ibang bansa na hotel. Pero dito, Pilipinas lang tayo, within Philippines. So, yung Condotel, may iba-iba silang establishment within the Philippines. Sample na natin yung madali. Meron sila sa Manila, meron sila sa Palawan, at so on, so on pa. So, kung nakabili ka ng bahay sa Boracay, pwede mo rin siyang gamitin sa Palawan or sa Manila. Dahil once you get in, <laughs> you're already a member. So, paano ba gamitin yung 30 points na sinasabi nila? Kung 10 araw ka lang sa Boracay, doon sa binilhan mo, pwede mong gamitin doon sa dalawang property. Sabihin natin yung Palawan saka sa Manila. So, yun ang pwede mong paggamitan. Pero hindi na siya katulad ng kung 1,000 lang doon sa Boracay yung nagamit mo, sa ibang location, mas mataas na points ang magagamit mo. So, yun ang kagandahan, mga kaberks, doon sa pagkakaroon ng Condotel sa isang establishment or sa isang company na nag-o-offer ng ganon. So, kung saan kayo bumili, alamin nyo kung ino-offer ba nila yung ganong system. So, doon sa pinagtanungan ko sa Megaworld, yun ang kanilang programa para sa mga taong gustong mag-invest sa kanila. So, yun mga kaberks, kung gusto nyo, mag-comment lang kayo sa comment section at re-replyan ko kayo kung paano nyo ma-acquire yung ganong investment sa Condotel. So, kung gusto nyo pa ng further na information about sa Condotel. So, see you next time.